So guys, papunta na kami ngayon ng ElNido, Palawan. Ito yung sinakyan naming van. Sama-sama na kami dito. Bago muna kami mag-island hopping, papakita ko sa inyo yung tinuluyan namin dito. Tada! Say hi to the vlog!
Hi! Hi guys! Ngayon, papunta na kami sa beach para sa aming island hopping. Let's go! So guys, andito kami ngayon sa Shimizu Island. Ang activity namin gagawin ngayon ay snorkeling. So, samahan nyo kami!
Yan po. Nag-enjoy po si Papa. Ito po, ay di kita. Ito po si Papa.
Next namin pinuntahan is yung Seven Commandos Beach. Hindi na kami kasama ni Mama kasi hindi kaya ni Mama na lumusong doon sa beach na yon. So bali, ang nandun lang ay si Papa, tas yung dalawa kong kapatid. Andito naman kami ngayon sa Payong-Payong Beach. Yan, makikita nyo si Mama na nakasakay sa kayak. Since medyo malalim, tas hindi naman makakalangoy si Mama, isinakay na lang namin siya sa kayak. Tas pati ako, napasakay na din.
Yung next namin pinuntahan is yung Secret Lagoon and saka yung Big Lagoon. So ito na yung last stop namin for day 3.
Say hi to the vlog. <laughs> Look at the view.
Uwian na muna guys. Samahan niyo ulit kami sa continuation ng aming island hopping sa susunod na araw.